Patay ang usa ka motorcycle rider nga nabanggaan sa usa ka fire truck nga padung mo responde sa dakong alarma sa sunog sa Paknaan, Mandaue City. Mobalik si Nico Sereno sa report.
Kuha kini kagabii sa dashcam footage sa usa ka sakyanan nga nagpaabot nga mugo ang traffic light sa Maidan AC Cortez, Esquina Plaridel Street, Mandaue City. Taod-taod, makita nga dunay nagpadung nga fire truck. Apan sa intersection, mabantayang nagkaabot gyud sa usa ka motorsiklo.
Bang!
Ang fire truck padung mo responde sa nagpadayon ni ato higayuna nga sunog sa barangay Paknaan. Samtang ang motor gikan sa Lapu-Lapu City ang direksyon. Gidala paunta sa Mandaue District Hospital ang 23 anyos nga lalaking motorcycle rider apan gideklarang dead on arrival. Karong buntag, mipatimaw sa buhatan sa Mandaue City Traffic Enforcement Unit ang driver sa fire truck nga iya sa usa ka volunteer fire brigade. Wala kini muluwat og pamahayag kay itugyan kami sa ilang abogado.
We are also waiting sa parent sa ato ang victim, which is iyang father, nga mo adto karon sa ato ang traffic enforcement unit na office action nga gusto nga makuano nga kung mo file ba siya o case.
Awhag sa kapulisan, mag-amping gyud sa kadalanan sa mga motorista, labi na kung dunay moaging mga emergency vehicles, ingon man ang mga nagmaneho usab niini.
Naa ni mga emergency siren ang ato ang mga emergency vehicle, so kita kabalo jud ta dapat nga mo padaplin, mo stop ay mo padaplin para sa ilaha nga mo give way ta para sa ilahang pag-agi. And also sa ato ang mga emergency vehicle sad pod, sila sad pod sa ilaha sad pod papadagan is dapat cautious sa gyapon sila, with caution gyapon ang ilang mga pagpadagan, especially nga sa mga intersections nga wa ta kaybaw nga ang uban sad pod nga wala nakadungog.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.